Dear MidnightConfessions, ito na naman si Keannu. Narito ang karugtong ng aking liham. Ang babaeng nakabangga ko sa grocery store ay walang iba kundi si Sabrina. Para akong na-shock nang makita ko siya. Pakiramdam ko'y lumulutang ako sa langit. Sa tagal ng panahon, sa ibang bansa pa kami muling nagtagpo. Keannu? Gulat na tanong ni Sabrina. Sabrina? Sagot ko naman. Kumusta ka? Sabay naming nasabi, kasabay ng isang ngiti na puno ng alaala. Inanyayahan ko siyang magkape muna sandali para makapagkwentuhan tungkol sa mga kaganapan sa aming buhay. Habang nag-uusap kami, hindi ko napigilan ang sarili kong tanungin siya kung may asawa na siya. Meron na, sagot niya. Anim na taon na silang kasal, pero may kulang pa rin sa kanilang pamilya. Hindi sila biniyayaan ng anak. Medyo malaki rin daw ang age gap nila ng kanyang asawa, kaya hindi naging madali ang kanilang pagsasama. Tinanong niya ako kung bakit hindi pa ako nag-aasawa. Ang sagot ko, may hinihintay kasi akong babae. Siya lang ang gusto kong pakasalan. Pero malabong mangyari yon. Tinanong niya kung sino ang napakaswerteng babaeng yon. Sagot ko, ang babaeng hinatid ko noon sa sakayan ng jeep at hindi na bumalik. Medyo nalungkot si Sabrina sa aking sagot. Hindi ko alam kung bakit, pero ramdam ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Pagkatapos ng aming pag-uusap, naghiwalay na kami. Lumipas ang isang taon at hindi na kami muling nagkita. Sa paglipas ng panahon, nagpasya akong umuwi ng Pilipinas. Pagkadating ko, nakilala ko ang isang babae na sobrang mabait. Dalawang taon kaming naging magkasintahan hanggang sa nagdesisyon kaming magpakasal. Isang araw, habang namamalengke, nakasalubong ko ang isa naming kaklase. Nagkumustahan kami at tinanong niya ako kung binata pa rin ako hanggang ngayon. Bakit? Tanong ko sa kanya. Sinabi niyang nag-chat daw sa kanya si Sabrina. Nag-usap sila at tinanong niya kung kamusta na ako. Ayon sa kanya, nag-divorce na raw si Sabrina sa kanyang asawa. Gusto daw niya akong makausap para ipaliwanag ang mga nangyari. Dahil sa totoo lang, mahal niya rin daw ako. Sa nalaman kong ito, hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o hindi. Pero sayang, huli na ang lahat. Siguro hindi talaga kami itinadhana para sa isa't isa. At iyon ang kwento ng aking buhay. Magandang gabi po sa lahat.